So ayun, hello, kumusta kayong lahat? Ayan, welcome back sa ating channel. So guys, uh, medyo matagal-tagal ulit ako hindi nakapag-upload ng video, ano? So guys, eto, dahil alam ko na marami pa rin sa atin yung nagnanais or nagpaplano na mag-cross country or magpunta dito sa Poland. So ayun, so bago nyo ituloy yung mga plano nyo, bibigyan ko kayo ng idea. Okay? So, kumbaga, kung trabaho lang din naman yung hinahanap natin, so magkaroon tayo ng tinatawag natin na self, ano, self-computation. So, compute natin kung magkano yung sinasahod natin. Okay? Halimbawa, nandito tayo sa isang lugar ngayon, so, eto yung sinasahod natin, tapos, uh, humingi tayo ng mga idea sa mga nandito sa Poland kung magkano yung sinasahod nila, kung magkano yung pwedeng kitain, kung magkano yung pinaka maximum na pwede mong kitain in one month. With that, kailangan mong i-compare, kailangan magkaroon ka ng comparison, okay? Sa kasalukuyan mong trabaho at sa papasukin mong trabaho. So, ganun po yun. So guys, alam ko na marami kayong nakikita mga post sa mga Facebook, YouTube, at sa mga iba pang social media, di ba? So, eto lang, sa akin lang is, hindi ko masyadong gagandahan yung uh, parang pag ano ko sa sweldo dito. Okay? So, hindi naman kasi, ayoko naman kasi na uh, pagdating dito pala, ah, hindi pala ganon, so mali yung sinabi niya, which is nangyayari kasi yon. Di ba? Kasi may mga taong nagpo-post sa social media, which is ginagawa nilang negosyo. Okay? Kaya parang mas ginagandahan nila, mas gumagamit sila ng mga sweet words, ng mga flowery words para ma-convince kayo. So, ganon. Ganon yung ginagawa nila kasi nga negosyo, di ba? So, ganon talaga yung negosyo. Nag- nagkakaroon sila ng uh, connection sa isang uh, consultancy or agency or mga agent para magkaroon sila ng commission. So, ayun. Kaya talagang i-encourage kayo the, the best possible way, mga words na gagamitin nila para ma-convince kayo. Pero ito guys yung sasabihin ko pagdating sa sweldo rito. Um, okay naman yung sweldo rito. Uh, medyo malaki naman kung marami kang oras. So, ito yung tatandaan natin guys, dito sa Poland, kapag marami kang oras, mas malaki yung sesweldohin mo. At depende rin yun sa katawan mo kung kaya niya yung pagod. Especially kung sa ibang environment kayo mapunta or ibang workplace, like sa mga factory, like sa mga, uh, yung may mga mabibigat na trabaho. So ito guys, yung trabaho ko kasi dito, napunta namin sa hotel. So usually, hindi naman kami ganun karaming oras. Pero yung, eto ah, pagdating sa sweldo, bago natin pag-usapan yan, kung kayo ay nasa Middle East, isipin nyo muna yung sweldo nyo, kung magkano yung kinikita nyo in a month. Okay? So kapag ka mababa sa forty K yung sweldo nyo, pwede nyo ilaban yung papunta rito. Lalo na kung may legit kayo na consultancy firm or may legit kayo na agent or mayroon kayong legit na company or employer here. Okay? So pagka forty thousand sa peso yung sweldo mo dyan sa Saudi or sa ang part ng Middle East. Kasi parang kung dito kayang-kaya mo kuhanin yun eh. Mm-mm. Kumbaga, uh, mas malaki dito kaysa sa forty mil yung sisweldohin mo. So, ayun. So, eto pa. Kapag ka ang sweldo mo naman mataas na, like, umaabot ka ng fifty thousand pataas dyan sa bansa kung saan ka naroon, tapos libre pa lahat. Libre accommodation, meron ka pang uh, tinatawag na airfare ticket, libre pa yon yung pamasahe mo sa eroplano, back and forth, kung babalik ka pa, tapos meron ka pang vacation pay, tapos meron pa kayo dyan na transportation allowance. So bakit ko sinasabi to? Kasi galing ako ng Saudi Arabia. So nag-Middle East ako for twelve years, di ba? So sa company ko is uh, meron kaming two month salary kapag magbe-vacation, uh, back and forth na ticket, libre yung bahay, libre yung transportation sa papasok sa trabaho. So ayun, yun nga lang po, yung sweldo ko doon is nasa forty K lang po. So hindi, actually malaking tulong na yun sa, sa part ko eh. Malaking tulong yun sa akin. Hanggang sa uh, nag-try ako pumunta rito. So kasi nga po, gaya ng sinabi ko, uh, nawala yung eagerness kong pumasok sa trabaho. Kumbaga parang nawalan ako ng ano, ng gana. Kumbaga hindi na ako masaya. Yun yung isa, isang rason kung bakit pumunta ako rito. So, eto yung kagandahan din, napuntahan ko dito is maganda. Oo. So, ayun guys, yun yung mga i- iisipin nyo bago kayo tumawid papuntang Poland. Kasi yung sinasabi ng iba na kumikita sila ng eighty, ninety, one hundred, seventy. So, bibihira lang po mangyari yon. Kung mangyari man yun sa'yo, siguro pagod ka. Siguro naman yung katawang lupa mo talagang pagod. Kasi dito po sa Poland ay four hours lang po ang babayaran sa atin. So the more na marami kang oras, the more na marami kang sisweldohin. Pero ito naman guys, sasabihin sa inyo yung totoo. Yung sweldo ko dito, hindi pa po siya bumaba ng singkwenta sa peso natin. Ang pinakamataas ko po, umabot po ako ng uh, mga seventy-five. Mm-mm. Umabot ako nun ng two hundred forty hours. Parang ganun yung hours ko noon. So, okay siya. Sa hotel kasi kami, sa area namin, hindi naman kami masyadong pagod. Kaya kahit medyo mag ten hours ka kung okay sa management, okay lang. So sa amin din kasi guys, limited lang. Limited lang din yung oras namin. Usually nga yung ano is, yung mga waiter is binababaan yung oras nila. Pero hindi ka naman po bababa sa minimum na one hundred sixty hours. So, ayun po yung kagandahan doon. Kasi dun sa one hundred sixty hours, uh, mayroon ka na din doon na uh, aabot na rin ng singkwenta. Mm-mm. So, yun lang yung kagandahan dito sa company na napasukan ko. Kasi nga po is, ano siya, kumbaga parang nasa center siya. Nasa center siya tapos uh, parang ano siya sa mga turista. Oo, kaya mas marami kaming ginagawa. Oo, hindi kami na bumababa ng eight hours, especially kaming mga nasa kitchen. So, ayun guys, ayun yung uh, pag-iisipan nyo, yung sweldo, yung comparison niyan. Lagi nyo yung tatandaan yan. Tapos, yung cost of living. So, magtingin kayo sa mga video na ina-upload kung kumusta naman yung mga cost of living dito, kumusta naman ba sa Poland yung mga bilihin, ganon, kumusta naman yung uh, tirahan, yung transportation. Ayun. So guys, eto na. Yung transportation po dito, um, sarili namin, dito sa company namin. Oo. So yung bahay namin, uh, kinakaltasan din kami ng two hundred. Pero dun guys, yung sinisweldo ko na ayun na labas na dun yung kaltas is, ano na siya, uh, net na po yun, yun na yung nare-receive ko na pera. Oo. Labas na din yun yung lahat. Pero eh, i-ano nyo pa rin yun, i-consider nyo pa rin yung transportation, tirahan, ayun. So, yun po yun yung may consider natin. Dito guys, sa Europe, kahit hindi po dito sa Poland, sa ibang part ng Europe, kailangan marunong ka magbisikleta. Kasi yung bisikleta, yun yung magiging mode of transportation mo. So, ayun. Uh, parang malaking tulong yun sa'yo kaysa maglakad ka. Kasi ako dati nilalakad ko ng twenty-four minutes papasok sa trabaho. So, nung nag-scooter ako at uh, nag-bike ako, mas malaking tulong siya. Mas mabilis kang makarating, mabilis kang makauwi, mas mabilis kang makakapagpahinga. Oo. So, yun po kasi yung pinaka mode of transportation dito. Karamihan dito nagbabike talaga yung mga tao. Ang kagandahan dito guys, kasi uh, dito po ay may bike lane. So, hindi ka uh, matatakot. Kasi hiwalay ka dun sa mga kotse, hiwalay ka din dun sa nilalakaran ng tao. Iba din po kasi yung uh, para sa tao, iba rin yung para sa bike. So, ganun po yun. Mm-mm. So, ganun yung kagandahan dito. Pagdating naman sa mga bilihin is, i-compare natin sa Saudi tsaka dito, um, closer naman siya. May mga uh, merchandise na mura dito, meron naman na mas mahal dito. So ayun lang, yung medyo mahal dito is mga gulay, mga sibuyas, bawang, yung mga ganon. Mahal po siya dito. Oh, pero yung bigas, mura po talaga rito. Bigas, karning baboy, karning manok, karning baka, mm, meron din po dito. At medyo mahal din po dito yung isda. So ayun. So, yun po ay yung mga dapat nyong i-consider kapag tatawid kayo dito. Kasi baka mamaya magsisi kayo. Mamaya masabi nyo, ay, yung napanood kasi namin ganito, ang laki, ganyan. So, bakit? Bakit talaga naiinganyo or na nagkakaroon ng na-encourage yung mga tao na mag-cross country papunta dito sa Poland? Dito kasi sa Poland is maraming job opportunity. Marami po dito, kapag nandito ka na, marami kang pwedeng pagpili ang trabaho. Dito po kasi walang discrimination, walang age limit, hanggat kaya mo magtrabaho. So, ayun. So, yun lang yung kagandahan dito. Tapos, pwede kang lumipat kung saan gusto mong company. Kumbaga, yung freedom mo, tsaka dito is, uh, mayroon kang ano, uh, work balance talaga, tsaka yung, ano mo, yung uh, night, nightlife mo, yung para sa sarili mo. Ayun. So, ikaw na nga lang bahala. So, kailangan mong mag-budget din para sa sarili mo. Kasi pagka hindi ka marunong mag-budget, mauubos yung pera mo. Yun talaga yung kagandahan sa lahat. Pinaka-importante talaga is yung pagbabudget, ano. Hmm. Kaya sa mga nagtatanong, ayan, ako sinasabi ko lang yung katotohanan, ano. Mm-mm. Mayroon kasi dito na parang seasonal din yung mga trabaho. Oo. May time na hindi sila gaanong magawa. So, wala silang trabaho. So, konti lang din talaga yung sisweldohin mo. So, ayun. So, lagi natin isipin na dito po, oras lang yung babayaran sa atin. Mm-mm. Kapag wala kang pasok, wala. Hindi po tayo naka-monthly, kumbaga hourly basis po tayo. So, ganun po. So, guys, uh, sa mga subscriber ko na talagang uh, sumusubaybay din. So, good luck po sa mga... Lagi kong sinasabi yun eh, kasi ayoko na pagdating ng time is uh, mag-regret kayo. Diba? Sa, sa isang bagay or sa isang desisyon na ginawa ninyo, ngunit hindi kayo na-satisfy, di ba? So, ayun, kasi guys, yung pagpunta rito is malaking pera yung gagastusin mo. Totoo. Kaya ayun, lagi nyo i-consider yung salary. Lagi nyo i-consider pa rin before you um, start your processing. Consider nyo pa rin yung pwedeng mangyari. Kailangan mayroon kayong advanced thinking eh. Na ito yung sinisweldo ko dito, ito yung sisweldohin ko doon, yung ticket namin, paano, paano yung ganito, ganyan. So, lagi po yung i-consider yung ganyan.
Okay? O guys, sana uh, medyo may nakukuha din kayong mga idea sa mga video na pinopost ko. So maraming salamat sa inyo kasi uh, nandyan pa rin kayo, nagsusubscribe sa akin at nag-i-engage, nakikipag-comment, ayun, patuloy tayong dumadami, ano, medyo uh, natutuwa talaga ako. Kasi although bibihira ako mag-upload ng video, pero uh, natutuwa ako kasi meron pa rin, meron na mga sumusubaybay sa atin at merong mga nagsusubscribe talaga. So maraming salamat guys and have a nice day. God bless everyone.